Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawren. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter five verses thirty-three to thirty-seven. Kapatid, mahilig ka bang mangako? Madalas nating nadidinig ang salitang pangako. Minsan ay para bang napakabilis na lamang gamitin ang salitang ito sa mga pag-uusap. Nangangako tayo kapag gusto nating mas bigyan ng diin o pagpapahiwatig na makakaasa ang kausap natin na talagang gagawin natin o mangyayari ang bagay na gagawin natin o bagay na dapat mangyari. Kaya naman ginagamit natin ang salitang pangako upang mapapayag o makuha natin ang hinahangad nating pagsang-ayon ng ating mga kausap. Ang problema ay maraming pagkakataon ay ginagamit na lamang ang salitang pangako ng napakabilis at walang kaukulang pagpapahalaga o kabuuan ng loob upang ang isang bagay na ipinangako ay tuparin. Kaya't napakahalaga ng mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang banggitin niya sa kanyang mga alagad ang tungkol sa pangangako. Sinabihan niya ang kanyang mga alagad na huwag nang mangako upang makipagkasundo sa anumang bagay at sa kung kanino man. Sinabi niya, huwag kang mangako ng anuman, ni sa ngalan ng langit, sapagkat ito ay trono ng Diyos. Dapat lang na ang pananalita ninyo ay oo kung oo, at hindi kung hindi. Subalit anuman ang hihigit pa rito ay nanggagaling na sa masama. Ang paalala na ito sa atin ni Jesus ay hindi lamang isang pagbabawal. Ito ay isa ring paraan upang maiiwas niya tayo sa kung anumang kapahamakan na maaring maidulot ng pangangako. Lalo na't sa ating buhay ay maraming pwedeng mangyari na hindi natin inaasahan sa paglipas ng panahon. Mga pangyayaring maaaring sumubok sa ating katatagan at pananampalataya at maaaring maging dahilan upang hindi natin matupad ang ating mga pangako. Kaya't paalala ni Jesus, kung ang ating mga pakikipag-ugnayan at desisyon ay tapat at buong kalooban nating ibinibigay at pinanghahawakan, hindi na natin kailangang mangako pa. Sapat na na tayo ay makilala sa ating katapatan at pagsasabuhay ng ating mga kasunduan at hindi sa pagbibitiw ng mga salitang nangangako na maaaring hindi rin natin maisakatuparan.
Kung tayo'y tapat sa Diyos at sa ating kapwa, kung buo ang ating kalooban sa ating mga kasunduan, humingi tayo ng gabay at grasya sa Panginoong Maykapal at makasisiguro tayong tayo'y kanyang tutulungan. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyo mga pamilya.